Sinira niyo ang buhay ko. Sinira niyo ang buhay ko.
Sinira ang buhay? Hmm. Binuhay nga kita eh. Kung hindi kita kinupkop, ano kaya mangyayari sa'yo? Wala. Sa kalye ka nakatira. Pasalamat ka. Kinupkop kita. Pinalamon, pinihisan.
Sa loob ng mahabang panahon, tiniis ko ang pambababoy niyo sa akin. Bakit?
Lahat ng bagay may kapalit. Lahat ng tinulong ko sa'yo. Yun ang bayad mo. Saka wala namang mawawala sa'yo. Kung umarte ka parang babae ka. Hindi ka naman babae ah.
Tiyuhin ko kayo. Kapatid ka ng tatay ko. Hindi ka pa nakontento. Hinawahan mo pa ako ng sakit mo.
Anong ibig mong sabihin?
May H I V na rin ako. Dinamay mo pa ako sa kababuyan mo. Hayop ka. Hayop. Anong kinabukasan pang naghihintay sa akin ngayon? Anong kinabukasan ang naghihintay sa akin ngayon? Hinira mo. Dahil sa pagiging hayok mo sa laman, nasira ang buhay ko. Ngayon, pareho ng patapon ng buhay natin. Pero ikaw ang una kong itatapon. Ikaw ang unang matatapos. Hayop!
Huh? Huwag! Huwag!
Mamatay ka! Mamatay ka!